Naman sa himpilan ng D W A L F M, ang RadyoTotoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Patuloy sinasagawang monitoring at panghuhuli ng Task Force Disiplina sa ilalim ng Transportation Development and Regulatory Office o T D R O upang matiyak ang pagsunod ng mga motorista at pasahero sa mga umiiral na batas-trapiko at alituntunin sa lungsod ng Batangas. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa direktiba ni Mayor Marvey Mariño na palakasin ang pagpapatupad ng mga batas para sa kaligtasan ng lahat ng mga gumagamit ng kalsada. Batay sa ulat ng Task Force para sa buwan ng Agosto, may isang libo limampu't pitong kataong nahuling tumatawid sa maling tawiran o jaywalking. Sila'y binigyan ng babala at pinalalahanan ukol sa tamang pagtawid. May pitong daan dalawampu't siyam na motorcycle riders naman ang nasita dahil sa hindi pagsusuot ng helmet. Binigyang diin ng Task Force ng helmet ang kanilang proteksyon sa oras ng aksidente, lalo't patuloy na tumataas ang bilang ng motorcycle accidents. May isang libo anim na daan siyamnapu't siyam na P U J drivers naman ang nahuli dahil sa pagsakay at pagbaba ng pasahero sa mga pinagbabawal na lugar. Binigyan sila ng babala at pinalalahanan na sumunod sa itinakdang loading at unloading zones. Samantala, ayon sa datos ng Batangas Component City Police Station, umakyat mula anim na daan tatlumpu't siyam na kaso ng motorcycle-related accidents noong twenty twenty-three tungo sa isang libo siyamnapu't isang kaso noong nakaraang taon. Bilang tugon, muling ipinaalala ng T D R O ang mga itinalagang waiting areas para sa mga commuters na matatagpuan sa iba't ibang lugar. Mula sa D W L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda mula sa himpilan ng D W A L F M, RadyoTotoo, C M N Batangas. Samantala,